Hello mga idol, good evening. Mao ni diri sa port sa Dumaguete, mga idol. Kanang mga sakyanan na diha, giprepara na na para loading para Dapitan. Kay na may Dapitan nga biyahe rong gabi na. Hapsay kay sa pantalan, mga idol. Mga fast cut, kanang fast cut is para Dapitan na siya. Kanang Montenegro kana siya mag-angkorahe na na siya kay gikan naman na sa biyahe. So sleeping na dito Dumaguete. Ugma sayo na pa na first trip. <coughs> Para Dapitan na pa na sa ugma. Mao din atong trabaho diri, mga idol. Maglata sa barko na abot gikan og Siquijor. Panggabi na mabot atong duty nga na. Ingani na kita. Trabaho, pahuway, trabaho, pahuway. Ano siya. Anda naman na. Sweldo, bayad sa utang, para na siya pag magsweldo, ibayad sa utang, trabaho na po para ibayad sa utang. <laughs> Wala taning trabaho nga para dili ibayad, ibayad yung utang. Kaya di ba ta mangutang, <clears throat> buta kakaon. Wa man kasalig sa. Okay guys, dire ta kutob sa atong live video. Good evening sa tanan.